Hello mga kalots, nandito naman tayo sa labas mga kalots. So ngayon maghahanap tayo ng karwas mga kalots kasi papalinis tong kotse na to mga. Hello mga kalots, magandang araw po sa inyong lahat mga kalots. Ito naman, dito naman tayo sa trabaho mga kalots. So ngayon, palabas na tayo mga kalots. Naghahanap ako sa labas ng carwash mga kalots kasi inutusan ako ni Busing na itong sasakyan niya ipakarwas na lang doon sa labas kasi sobrang dumi kasi. Saka ganun talaga pag umuulan mga kalots, yung mga putik dumidikit talaga sa sasakyan, di maiwasan yun. So ayan, palabas na tayo sa gate mga kalots. Yun oh. Dito na tayo sa highway mga kalots. Dito sa Congressional, Quezon City. Ayan mga kalots. Ayun oh, wala palang traffic dito mga kalots. Oh, tamang-tama. Walang traffic. Mega mega shoutout pala sa mga nanood dyan ngayon, sa lahat ng nagsuporta sa aking channel. Thank you sa inyong lahat mga kalots. Ito mga kalots, maghahanap muna ako dito ng karwas mga kalots. Buti ngayon walang traffic mga kalots. Oh. Diretso-diretso yung biyahe natin. Ayan, kakaliwa tayo dito mga kalots. Ito palang highway na to mga kalots. Ito yung papunta ng SM North EDSA mga kalots. Ito. Diretso-diretso talaga itong kalsada na ito mga kalots. Papuntang Cubao, papuntang Novaliches, yung pinakadulo nito na highway mga kalots.
At saka meron na din nagbiyahe dito na bus mga kalots papunta sa SM North. Marami ring taxi dito nagbibiyahe. Dati meron dito nagbiyahe mga kalots, yung mga jeep hanggang ano lang doon, hanggang Luzon sila, tapos pabalik naman papunta sa SM North. Dati yun. So ngayon wala na akong nakikita mga jeep dito dumadaan na nagbibiyahe. Yung nakikita ko dito yung mga bus mga kalots. Yan mga kalots, malapit na tayo makarating dun sa car wash mga kalots. Ayan, kakaliwa naman tayo mga kalots. Malapit na tayo mga kalots makarating sa car wash. Yung car wash dito mga kalots, ito bandang kanan. So nandito na tayo mga kalots. Ayan, papasok na tayo sa parking ng car wash mga kalots. So ayan mga kalots, marami pong salamat sa iyong pagpanood dyan sa aking video. Bye bye, love you all.